Tapos na kasi papaharong ka. Sorry, buwan mo hindi siya makunting ka. Itong ulo ko siya, na ulo. Ayay, galing ko lingkod mo siya. Tura siya. Tura siya. Galing ko lingkod. plano niya? Huwag mo siya content ka ron. Ako'y pa-content niya kay Kuan magluto siya, maglimpyo, tapos maglaba. Mau to uh, iya ipakontent kontin na to. Pa! Oo, oh, ano sa man? Na kayo makontin ka rin ta? Ah, wala. Kayo no, naunaw no, na nga i-kontin to eh. Nga naman. Naan ka na kayo makontin ta? Kani buhata. Mang, ka, maglimpyo ka, ikay magluto. Kay eh, para inig abot ni mama, wala si Baton. Aw, sige, kay ato nang sulayan. Ta. Pa, apilan ni ko. Ah, naglaan -nag -nag na gud na gud. Ay, sige, klamo, ganan na ko na itay mo kumpin. oh, Ay, salamat na humanag ah, ko kong panglaba. O paghuma na humanag kong panglaba, moto, ito, ko o pagkaw ako panili na guys nagmap uh, nag -map kay para limpyo yun ang panimalay dili yun sa yun ang trabaho uh, mao to guys uh, na to guys akong gikuha ang map kay para masugdan na po na ko limpyo ang salog so pagkaw ako kuhan, map dia sa salog uh, magluto na po ko kay para sa muang panyud to So, mo shout out day ko sa ko mga followers o mga star senders nga ana kanunay uh, nagasuporta para nako uh, di jud di lalim ang trabaho sa atong mga sawa mga higala kay kada adlaw mao gini sa atong mga sawa magmata sila sayo sa kadlawon para makaluto lang sila para sa atong mga anak kunya isip po sa amahan ah, buntag sa iyo ah, mo matajuko kay para sa panginabuhi sa ato ang pamilya busa ah, ako jud guys sa tinod lang uh, ah, ko ka tapulan kung sa may mga kuan kanang mga trabaho on sa panimalay kay sa tinud lang uh, dako kay ko saludo sa mga lalaki isip usaka amahan nga ga tabang sa ilahang mga asawa sa panimalay maong nga uh, taas jud akong sa mga lalaki nga nagpalangga sa ilahang mga asawa o ilahang gi atiman nga bisan ana sila sa trabaho ila gi atiman ilang mga asawa o diri lang taman o dagang salamat kanatong tanan O di ba guys success atong plano Salamat sa tanan bye bye